Ay nako, videographer. Eto na nga mga kabatang helmet. Dun sa mga nagko-comment dyan at nagsasabi na wala daw ginagawa si VP Leni or si Attorney Leni Robredo, eto mag-uumpisa na ako maglatag ng mga resibo. Dahil nga na-request din to, no, videographer? May nag-request din mga batang helmet sa comment section natin na ilabas ko na daw ang mga resibo. So ito, maglalabas na tayo, videographer.
Kala nyo walang resibo ah.
Akala nyo puro kuda lang? Hanap kasi kayo ng hanap. O ito, bibigay ko muna. Pero syempre, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel ito, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga inepala sinasawsaw namin ni Videographer. And for today's video nga mga batang helmet, eto Videographer, naganap to sa Palawan naman. Sa Palawan State University. Mag-backtrack muna tayo mga batang helmet. Syempre may resibo tayo dyan.
Oo naman.
Natatandaan niyo pa ba ang post ng Angat Buhay about dito? Last year yan mga batang helmet, October 2023. Noong nagkaroon nga ng pirmahan, videographer, para sa proyekto sa dormitoryo sa Palawan State University. Kasama din dyan ang Rotary Club of Makati, videographer. Pero after, halos wala pang 1 year, no?
Wala pa.
Kasi June pa lang ngayon mga batang helmet, eto nagkaroon na ng inauguration.
Oh, wow.
Ayan ang resibo. Siyempre, katuwang din dyan ang Rotary Club of Puerto Princesa, Palawan, videographer. So, ayan nga, kasama natin dyan si VP Leni, videographer, na nagkaroon din ng speech, di ba? Ng pangmalakasan.
Oo.
Siyempre, inauguration yan. May mga message-message, di ba, videographer? Pero ayan nga mga batang helmet, para yan sa kaalaman ng mga patuloy na nagpapalaganap na, asa na daw ba si Atty. Leni? Teka nga pala, bakit nyo ba hinahanap si VP Leni? Eh di ba nga, hindi na nga siya nakaupo ngayon. Isa na siyang private citizen na patuloy na tumutulong pa rin at chairperson ng Angat Buhay.
Oo. Oo.
Pero di ba, videographer, bakit pa kayo hanap ng hanap?
Eh, ba't di nyo hanapin yung mga nakaupo na dapat nagre-render ng service?
Kaya nga, pero ayan, kahit hindi na nakaupo si VP Leni sa anumang posisyon sa gobyerno, patuloy pa rin siyang tumutulong, patuloy pa rin siyang may ginagawa para iangat ang buhay ng kapwa natin.
Oo naman.
So ayan nga yung sa No? Bakit nga ba mahalaga ang dormitoryo sa isang paaralan or sa isang universidad, videographer?
Ano na naman ba yung naisip ni Attorney Leni na yan? Bakit ba kailangan ng dormitoryo?
Aba, videographer, importante rin yan sa pag-aaral ng ating mga estudyante. Bakit?
Eh ano ngayon kung nag-aaral? Eh di mag-aaral sila.
Paano kung malayo ang bahay nung estudyante doon sa paaralan? Sa tingin mo, sisipagin pa yan pumasok? Sa tingin mo, makakapasok pa yan kung ginugugol niya ang 1 o 2 oras sa paglalakad papunta lang sa paaralan at pauwi?
Eh di agahan nila yung paglalakad.
Videographer, alam mo, yan yung utak ng mga troll.
O si, di ba? Kailangan nating pagbigyan ang utak troll.
Yan ang utak ng troll. Yan ang reasoning ng troll. Pero ayun nga mga batang helmet, bakit nga ba may dormitoryo, no? Yung rasyonale nung pagpapatayo ng mga dormitoryo, proyektong dormitoryo ni Attorney Leni Robredo dito sa mga paaralan na to, para yung mga bata, kesa i-google nila yung isang oras, 2 oras nila na paglalakad papunta sa bahay nila at pabalik sa paaralan, vice versa, eh doon na lang sa dormitoryo para yung ilalaan nilang oras para doon, ilaan na lang nila sa pag-aaral. At wala nang rason na sasabihin na, ay hindi po mapasok kasi ang layo po ng bahay namin eh. May dormitoryo na, andun na mismo sa loob ng campus, o, di ba? Eh di, at least, videographer, kahit papano, tataas ang kalidad ng edukasyon natin.
Nakapag-aral sila?
Nakapag-aral, videographer.
Makakapag-aral ba sila? Sa palagay mo?
Makakapag-aral sila. Oo. Kasi binigay na, oh, videographer, oh. Wala nang rason pa para sabihin yung, hindi ako makakapasok! Kasi common na dahilan yan, videographer, lalo naman yung mga nasa bundok nating mga kababayan.
Oo.
Pero di ba, yan yung ibang mga aspeto na sana tinitingnan ng kagawaran ng edukasyon, videographer.
Hindi nga makita. Eh baka hindi nga nakita.
Eh teka lang, eh wala pa nga pala, no? Wala pang pumalit, di ba?
Wala pa.
Pero
Kasi 2 years pa lang naman. Ikaw naman, pagbigyan mo naman.
wala na nga, diba?
2 years lang nga.
Nag-resign na nga siya, di ba?
Ay, umalis na nga pala.
Nag-resign na. Oh, nag-resign na. Oh.
O, sa iba na lang siya.
Pero sana, videographer, yan yung mga aspetong tinitingnan. Tingnan lahat ng aspeto, ano yung mga factors na nakakahinder sa isang estudyante para makapagtapos ng pag-aaral.
Kasi nasaan ba ang ating mga estudyante? Saan ba sila karaniwang, halimbawa, doon sa mga nasa probinsya, nasa bundok, malayong malayo.
Oh. Oo. Malayo talaga yung iba.
Tapos, yung paaralan nila nandun sa baba.
Yes.
Yung iba naman, tatawid pa ng ilog, ng dagat, ng isla.
Ng ilog. Diba? Totoo yan, mga batang helmet. Oo. Nung nag-medical mission kami, talaga, videographer, yung mga babae natin nakatira sa bundok, ba, kailangan pa nilang bumaba para naman dito sa mga health services. Yan pa, isa, naku, mayroon tayo i-upload about naman dyan sa health services. Pero ayan nga mga batang helmet, comment down below nyo na dito kung ano yung masasabi nyo. Sa mga naghahanap kay VP Leni, o ayan na, isa sa mga resibo pa lang yan, videographer. May ginagawa talaga, hindi puro kuda, hindi puro post.
At saka hindi puro ayuda.
Yes.
Ayuda is a form of,
Band-aid solution lang ang ayuda, videographer.
band-aid. Paanong band-aid? Wala, tinakpan mo lang yung problema.
Oo. Panandalian lang yan. Eh, paano kung nagkasugat ka uli? Eh, di another na naman. Bakit hindi mo solusyonan yung pinakaugat ng problema?
Dahil ang problema ay hindi makapasok yung bata.
Diba? Yes. Bakit hindi makapasok?
Ang layo eh.
Paano yung tahanan, pagkain, financial, maraming aspeto eh.
Oh.
Pero umpisahan mo doon sa pinaka-common denominator, bakit hindi makapasok? O ayan mga kabatang helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niyo, nag-helmet din ang book. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Video ka par!
Oh.
Halika na!
Ano gagawin?
May nabalitaan kasi ako eh.
Na ano?
May ginurgur daw.
<gasps>